Yan o, mga idol o. Nakatali dyan sa puno. Baka damit yan ng aswang. Hoy! Sino yan? Parang may... Sino yan? Aray ko! Hala! Yun. Hala! Nawala yung damit. May nakatalong damit dyan. Ano kala? Ano? Son sa malapibas, ibig sabihin na bibas. Huwag kang alis. Huwag kang alis. Oh, sige, huwag kang alis. Hmm. Ah. Ah. Mm. Sige, sige. So, so yun mga idol. Hinahanap ko yung na, umatake sa akin dito kanina. Hindi ko na alam kung saan siya ngayon hanapin dito. Napakabilis niya magtago. So ayun mga idol ha. Pasensya na kayo ha. Hindi natin na ano talaga. So ngayon, sisiguraduhin ko sa inyong maano natin. Sana mahuli natin yun sa vlog na to. Pero bahala na. Gabayan tayo ng ating Panginoong Diyos. Ipagdasal niyo ako ngayon mga idol sa vlog na to kasi sobrang nakakatakot dito. Ako lang po mag-isa at, at talaga basta hindi ko na maintindihan. So samahan niyo ako bago ito mga idol. Baka siguro na bagong nawan aswang ba. Samahan niyo po ako sa vlog na to. Tara, hanapin natin dito. Alam ko nandito lang yun eh. Nagtatago at napakabilis niya magtago. So ngayon balik tayo dito. Ano yun? Parang may nakita ko dun sa taas ah. Hala. Ano yan? Hala. Isang damit. Bakit, ba, bakit nakatali dyan sa puno? Kaninong damit kaya yan? Bakit maitim? Parang damit yata yan ng aswang. Lapitan natin. Yan o, yung kay Dulo. Nakatali dyan sa puno. Baka damit yan ng aswang. Hoy! Sino yan? Parang may... Sino yan? Aray ko! Hala! Yun. Hala! Nawala yung damit.
Yung nakataling damit dyan, ano, wala. Baka nahulog. Wala, wala din. Saan kaya? Dito. Dito. Bigla kasing may ano dito parang. Sino yan? Uy, laka. Uy! Oh! Wag, sino ka? Mm. Uy! Oh, bigla ko. Hala. Yung aswang. Hala. Yan sa mga idol. Sino to? Ito yung umatake sa akin. Bakit nagpapakita siya at bakit siya galit na galit sa akin? Yun o. Uy! Salve mata kita tayo, Mister Code. Hala. Sino ka? Ha? Tinatanong kita kung sino ka at bakit mo ako sinusundan dito. Hala. Hindi ko kilala kung sino to mga idol kasi kakaiba yung buhok niya. At ngayon ko lang ito nakita. Salve mata kita tayo, Mister Code, ko sa tapatis benedicti. Kusang krasit milok sondrakosit midox vadiri trusatana. Tanggong solibina son sa malakurivas sibibas. Huwag kang alis! Huwag kang alis! Hmm? Oh, sige, huwag kang alis. Hmm. Ah. Ah. Mm. Sige, sige. Hala. Sino to? Ah. Huwag kang alis dyan. Sino ka? Ha? So, lalaban ka? Lalaban ka? Lalaban ka? Sino ka? Bakit, bakit mo ko sinusundan? Hmm? Bakit mo ko sinusundan? Hmm? Bakit mo ko sinusundan, ha? Ha? Sige. Mga idol. Ha? Yung suot niya, mga butas-butas yung mga suot niya. Sige. Ha? Sino ka? Anong ginagawa mo dito at bakit mo ko sinusundan? Alam ko, marami ka nang nabiktima, ha? Mm. Ha? Ha? Sabi mate kita, Mister Code. Mm. Alo. Mm. Oh, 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 ay, yati. Put. Sandali. Ay. Ay. Oh. Oh. Nakawala pa. Whew. Lumaban siya mga idol. Lakas. At dito pa tumakbo, oh. Hmm. Talagang. Uh.
Nasa damuhan na. Nagtatago na sa mga damuhan. Uh, uh, pinagpapawisan ako. Okay lang. Uh, sakit ng kamay ko. Namumula. Kinalmot niya ko mga idol, pero buti na lang hindi niya ako nasugatan. Sakit kaya nabitawan ko siya. At nakatakas. Nangangalmot siya mga idol. Napakala, ano, napakatulis ng kuko. Pero buti na lang naka-jacket ako. Hindi eh, hindi niya ako nasugatan. Lakas, parang bigat ng katawan niya. Parang may kada, lakas talaga. Yung parang bitong parang nag-ano ka lang ng baliw na tinalian mo tapos pumiglas, talagang malakas siya. Kakaiba yung lakas niya. Kakayanan, kakayanin natin to mga idol kasi nandito tayo para mag-vlog. Pugsain yan. Hmm. Puksain. Yun. Yun yung tamang pagbigkas. Puksain yung mga ganyang mga nilalang. Lumabas ka! Alam ko nandyan ka lang nagtatago. Tangina. Nawala yung ano mga idol. Yung nakita natin na itim na damit dyan sa taas. Biglang nawala. At ngayon sumulpot itong babae na hindi ko alam lalaki ba yun o babae. Lakas niya. At medyo mahaba ang kanyang buhok at kakaiba. First time ko lang yung nakita dito. Uy, ano yun? Sino yan? Oh, parang may, parang may naglalakad na parang may tumatakbo banda dito. Oh. Dito siya mga idol. Oh. Tingnan nyo. Yung mga damo. Naba, nabali. Dito, dito yun nahuli ko mga idol. Nahuli ko na siya pero ang lakas niya. Sinunggaban niya ako. Oh. Kahit araw ngayon, lumalabas yung mga bagong nawaang aswang. Kaya sa lahat ng mga nanonood ngayon, pasensya na kung medyo na ano na tayo kasi hindi ko naman inaasahan at nabigla din ako sa babae na yun na sobrang napakalakas. Pero mga idol, ang tanong dito, sino o ano ang ginagawa ni, nila dito. At may nakita akong itim na damit na nakasabit sa may sanga ng puno na ito. Kaya yan yung vlog natin ngayon at sana makita natin sila. Parang marami sila. Sana kaya yun. Nahuli ko na sana kanina eh. Parang nandito eh. Uy. Saan na kaya siya nagtago? Biglang nawala eh dito. Ang bilis magtago eh. Whew. Ay naku mga idol. So, ayan mga idol, sa lahat ng mga viewers natin, huwag kayong mag-alala, hahanapin natin, no? Wala. Andyan siya. Uy! Kanina pala. Kanina pa pala siya tumitingin dito. Sana. Saan siya nagpunta? Whew. Pinagpapawisan ako. Wala dito. Wala. Kanina pa pala tumitingin sa akin mga idol. Pinagmasdan niya ako dito. Buti na lang nakita ko. Hindi ordinaryo yun ah. At parang kakaiba eh. So yun mga idol, payo ko lang po sa lahat ng pumupunta sa mga ganitong lugar, huwag mag-ingat po kayo. Ha? Mag-ingat po kayo at huwag kayong ano, dapat mag magmasid kayo sa mga paligid kasi marami talagang mga nilalang na hindi natin kauri. Mag-ingat tayo.
Ayan, oh, grabe yung pawis natin. Pero okay lang. Samahan niyo pa ako mga idol. Maghahanap pa tayo. Baka marami sila dito. Hanapin natin dito. Dito kaya. Baka natatago dito. Bakit may umiiyak doon? Parang Parang, parang may umiiyak. Parang nandito. Parang nandun, oh. Doon. Rinig niyo mga idol. Umiiyak. Babae. Umiiyak na babae banda dito. Uh, lakas. Saan kaya yun? Magpakita ka. Hindi naman kita sasaktan eh. At huwag kang tumakbo.